Hello everyone! So may gusto ko pong i-share sa inyo kung paano po makakatipid sa pang-ulam. So guys, masustansya po ito. So ito nga, kung nakikita nyo, una ko pong ginagawa is kinakayod ko po yung papaya po. So ito guys, dahil mahal po na ang bilihin, mahal po yung baboy, at kung meron kang sariling tanim na papaya, so bagay na bagay po sa inyo to guys. At kung marami po kayo sa bahay, mas makakatipid po ito kasi pwede kang gumawa ng marami nito na ulam para po ay magkasya sa inyo yung pagkain nyo po. So sa mga may tanim na papayas, panoorin nyo po ito guys. Yan, so ikakayod nyo po sa maliliit na pangkayod. Kung nakikita nyo yung pangkayod ko guys, may malaki at may maliit. So done na po ako, nakayurin nito. And syempre, pagtapos nito guys, kailangan magpakulo kayo ng mainit na tubig. Dapat po kulong-kulo and lagay nyo po sa kinayod yung papaya. So babaran nyo po ito ng 5 minutes po guys. Babaran nyo po ng kumukulong tubig ang papayang kinayod po. So yan nga guys, napantay ko siya para lahat po ay mababaran pa ng may tubig. And pagkatapos nito guys, after 5 minutes, kailangan naman po itong salain po. Yan. So guys, sasalain nyo po siya guys. Pagkasala po ng binabad na papaya sa may tubig, ito naman po ay hugasan po natin. Yan, kailangan po natin hugasan itong mabuti guys. Yan, pagkahugas nito guys, yan, ganyan lang po. Hugasan po natin. And pagkatapos niyan, syempre, papatiliin po natin yan. Or pigain po. So, sa akin guys, hindi ko na siya piniga kasi napatili ko siya habang inaasikaso ko yung kanyang mga ingredients. So, yan. Pagkatapos niyan, linisin ng mabuti. Ganito lang guys yung magandang gawin para makatipid tayo sa mga gastusin. So, mahal kasi ang baboy, isang kilo is 400 plus. And syempre, bumili na ako ng mga ingredients. Nakatipid po ako dito. Yung papaya guys, pinitas lang po yan. So, pagkatapos na matili, ilagay na po natin sa malaking lalagyan. At ilagay na po natin yung onions. Yan guys. 3 onions po yan guys. At syempre, lagyan natin ng vetsin.
Yan, pangpalasa po yan. At lalagyan naman natin ng pamintang pino. So, yan. Ito guys, nasa sa inyo kung paano nyo siya titimplahan. Kung ano yung inyong panglasa. So, lalagyan natin ng asin. Yan. So, dalawang takal na asin po guys nilagay ko. Kasi marami pang ilalagay kasi dyan guys. Para kailangan hindi siya maging matabang. Yung tama lang. So, imimix nyo po yan guys. Kailangan magpantay yung kulay niya. Mix po maigi para maghalo siya. And pagkatapos na ma-mix, yan na guys, nagpantay na yung kanyang kulay. Maglagay naman tayo ng itlog. So, ang ilalagay po natin na itlog guys is 7. 7 guys. Kapag maglalagay kayo nito ng itlog guys, kung tingin nyo ay kulang, pwede nyo po siyang dagdagan pa ng itlog. Yan, ang itlog siguro sa tindahan is 10 pesos sa tindahan ang itlog. Ang mga bitchin is siguro mga 5 pesos, paminta mga 5 pesos. Yan, kung meron ka naman ganyan sa bahay, di mo na kailangan pang bumili. So, pagkalagay po ng itlog, hahaluin po natin to ng mabuti. Yan, kailangan mix na mix po siya. Magpantay po yung kanyang mga halo na itlog. Kailangan ma-mix. And lagyan natin ng harina guys. Yan, isang mangkok po ng harina yung nilagay ko. Yung mangkok medyo maliit lang ng konti, pero hindi masyadong maliit. And nilagay ko na siya guys. Pwede tansya nyo yan guys. Tansyain nyo yung paglalagay ng harina. And i-mix po natin ng mabuti. Yan. Pagka-mix po natin yan guys, kailangan hindi siya mag-ano yung harina niya, magbuo-buo. Or kailangan mahalo na mabuti yung harina sa mga ingredients natin. And ine-next na po natin yung giniling na baboy. So ito guys, yung giniling na baboy, bumibili po ako, yung nasa styro siya kasi mas marami po yan pag naka-styro and 150 pesos po yung naka-styro. Pwede ka naman po bumili yung kinikilo. So, konti lang kasi pag kinikilo, pero pagka naka-styro, marami. Kaya, yan po yung ginagawa ko guys. And, i-mix nyo po ng mabuti. At syempre, habang hinahalo nyo, i-ready nyo po yung kalan. Yan, pagkatapos haluin, kailangan mainit na mainit yung kawali. At pagka umuusok na siya at mainit na yung kawali, isunod na po yung mantika. At syempre, dapat yung mantika is mainit na mainit siya guys, para mas maganda. And syempre, ito na guys, maglalagay na tayo ng Ating ipiprito. So ito, isang takal ng kutsara po yung aking nilagay. Ilalagay nyo po siya guys. Tapos pipiin nyo siya guys. Yan. Pipiin nyo. So hayaan nyo lang yan guys mag-brown. Magkulay brown ng konti. Huwag nyo siyang gagalawin para hindi siya magkadurog-durog. So habang naglalagay po tayo ng ganyan guys, hinahalo po natin siya guys. And sasandukin po natin, tsaka ilagay po natin sa mantika. Yan. Yan po yung maganda pong gawin. Haluin, tapos sandok. Guys, ang gagawin, hahaluin lang po natin and sasandukin, tsaka ilalagay sa mantika. So, ito na nga guys, may naluto na po akong isa. At napakasarap niya guys. Masarap po siya. Tapos, lalo na kung meron pang sausawan. So, pwede kang gumawa ng sauce nito guys. At pwedeng malalaki at maliliit po yung gagawin. Ito na nga guys, pagkatapos ng makapagluto, nag-prepare na po ako ng sausawan. At syempre, ang unang titikim ay aking bunso. So, excited siya guys, tikman. Ayan na nga, sumausaw na siya. Yan, so, nakakain siya ng gulay. Hindi niya alam nakakain na siya ng gulay. So, thank you for watching.